Oo. Kasi mataas tayo yung puno kaya nakita mo ngayon. Kasi hindi mo makita, di ba?
Yan guys.
Nasa baba yung puno eh.
Ito yung bunga ng pine tree. Ayan.
Kung tawagin ay
Bunga ng pine tree yan.
Pine cone.
So nando naman yung ano, yung pagka natuyo na siya.
Ayun pa oh. Tatlo. Ginagawang ano.
Ayan o, sir, tayo ito.
Ayan naman yung sa kabila oh.
Pang display.
First time ko ito ah.
Yung tuyo.
Ayan dyan, oh. Dyan, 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 dyan.
Ngayon, tatlo.
Post mo. Oh. Fresh.
Ayan.
Tatlo.
Oh. Tapos tingnan natin sa taas oh.
Ayun oh. Ah, marami sa taas.
Oh. Ayan oh.
Dito din oh.
Ayan, bunga ng pine tree yan. Ayan, makikita nyo kulay green pa. Pine tree yan.
Sarap yan, isangag.
Oh. Ayan yung pine tree oh.
Sangag. Parang lasang mani yan eh.
Oh, pero mas masarap pa pag nilagay mo sa sinigang.
Oo.
Ayan.
Sarap.
Pang sinigang.
Oh, ayan.
Nilagay ko sa sinigang yan, sarap.
Ayan yung mga pine tree, guys.
Sinigang sa miso.
Oo, sinigang mix. Grabe.
Pine tree lahat yan.
Ah, ito may bulaklak ng ano, saging. Yan, mas tabi.
Ayan. Baka natin ulit malapitan yung pine, ang bulaklak ng pine tree. Ah, bunga. Yan.
Ayun din oh, bulaklak din oh.
Yun, diyan, diyan, diyan.
Ganda.
Post mo, post mo.
Yan.
Post sabi na, ayun, post sa
Yung
Pag nahinog, ganito.
kabila tayo. Oh, bulaklak ng saging.
<laughs> Ganyan pag nahinog to.
Doon, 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 doon. Bulaklak ng saging.
Ganyan pag nahinog.
Doon, sa kabila, bulaklak ng saging.
Ayan ang fog. Ayan yung fog. Maganda na yung fog.
Pag nahinog, ganito.
<laughs>
Pine saging.
Ah, pine. <laughs> Ayan. Ayan yung mga pine tree.
Ah, may fog na.
Ayan oh.
Oh.
Ayan. Ayan guys. Nakita nyo na yung bunga ng pine tree. Sariwa. Ang karaniwan kasi pag napupunta rito yung mga kulay itim na yung ano ng bunga ng pine tree.
Stairway to Heaven. Sinimulan na rin pala yung ano.